Hello mga kamag-anak, magandang araw sa inyo. For today's video nga ay nandito tayo sa Tumana. So ngayong araw nagpapataba sila utol nung kanyang tanim na mais. Bali yung tanim niya, 5 kilo't kalahati na Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. So dito nakita nyo dito sa may lapag, nakikita nyo yung ilalagay niyang pataba. So ito merong nakaredy dito na 5 bulto na Yara, Urea 4600. So ayun, makikita nyo sila sa likod ko, may nag-aasarol, may nagpapataba, tsaka may nag-aararo. So tara, puntahan natin. So kung matatandaan nyo mga kamag-anak, ito yung 6 na kilong mais na Sweet Fortune ng Ramgo Seeds na umani ng 220,000. So ayan, 6 na kilo. So ngayon, ang tanim nito mga kamag-anak ay <clears throat> 5 kilo't kalahati lang. Dahil yung iba ay nilagyan nila ng sili tsaka talong. So ayan mga kamag-anak, kung nakikita nyo merong pataba.
At purong urea nga lang na pataba ang ginamit dito mga kamag-anak. At kung makikita nyo naman yung mais, ngayon palang mapapatabaan pero maganda na siya.
Dito naman sa kabilang banda, ito yung nalagyan na ng pataba na araruhan na tapos na asarulan. Ayan, bali ganito naman mga kamag-anak yung mangyayari after daanan ng araro. Ayan, makikita nyo yung biyak na yan. Tapos pagkayari niyan, ganito naman. Ayan. Kakahigi naman nila yan papunta dun sa puno. Ayan na yung pinakagambol niya, tsaka para yun na rin yung maging tabo ng pataba. Ayan po mga kamag-anak, si Utol. Ayan oh, siya yung nagbubudbud ng pataba. So ayan mga kamag-anak, kung makikita nyo, ayan, malakas yung lagay ng pataba ni sir, no. Ayan, madami. Ayan oh. Peng, peng. So ayan, kung makikita nyo mga kamag-anak, ganyan kalayo yung lagay ng pataba dun sa puno. Ayan. So hindi siya dikit na dikit, no. So ayan. Ganyan, inaararuhan yung gitna para mabiyak. Yan na rin yung magiging daan tubig. Ayan, namahinga yung kalabaw. Mainit. So ayun, kaya may harang yung uso ng kalabaw mga kamag-anak. Syempre para hindi kainin yung mais.
Dito nga mga kamag-anak ay hingal na hingal na yung kalabaw dahil mag-aalas 11 na at sobrang tirik na yung araw. Bigla ko tuloy naalala yung kwento nung kalabaw tsaka nung baka nung elementary ako na naligo sila sa ilog, tumakas sila sa amo nila tapos nagkapalit sila ng damit, no.
So dito pala sa part na to mga kamag-anak, nakita nyo na nauna yung pagbiyak sa gitna, no, yung pag-araro bago yung paglagay ng pataba. Unlike dun sa una, nauna yung paglalagay ng pataba bago araruhin. So wala namang problema yon kasi ang magtatabon pa rin dyan sa pataba ay yung nag-aasarol.
So ayun, may helicopter na dumadaan. Medyo maingay mga kamag-anak.
So makikita nyo nga dito mga kamag-anak, dito sa may likuran ko, itong block na to, may tanim to na mais, tapos nakapagitan siya sa, may nakapagitan na sili, tapos may nakapagitan na talong sa banda doon. Anak, ito yung mais, di ba? Ayan, mais yan. Tapos ito sili. Ayan. Tapos ayan, mais. So yung block na to, may nakatanim na mais, sili. Tapos dito sa part na to, nakapagitan na yung mga talong. Ayan, mais, ay yung mga talong. Ayan. Tapos mais, talong, mais, talong. Hanggang doon sa dulo. Ayan, kaya 5 kilo't kalahati lang yung kumasya rito. Pero nung nakaraang ina nito, 6 na kilo yung tanim. Yun, hello mga kamag-anak. Kaya ngayong araw nagkaroon na naman tayo ng pagkakataon para makausap yung may-ari ng mais. Sir, tanong ko lang, ilang kilo nga po uli yung tanim niyo na to?
Ano, 5.5 siya.
5 kilo't kalahati. So nung nakaraan sir, 6 na kilo yung tanim niya, tama po?
Oo, nagsalit kasi ako ng talong at sili ron, kaya ganun lang.
Oo. So sir, pang ilang days na po itong mais niyo?
Tanim siya nung 5, tapos ngayon 20 to 17 days na siya ngayon.
17 days. So ngayon pa lang kayo sir maglalagay ng ano, ng unang pataba.
Oo.
So sir, nung nakaraang ano nyo, sabi nyo po nung in-interview ko kayo nakaraan na una kayong maglagay ng foliar bago maglagay ng pataba, no? Ganun din po ba yung ginawa nyo ngayon?
Ganun din, nakadalawang spray na ako ng foliar dito.
Sir, ilang bulto po ba ng pataba ang nakaredy nyong ilagay para dito sa 5 kilo't kalahati nyong mais?
Anim na bag ang ilalagay ko rito kasi ang ratio ko ng paglalagay ng pataba ay 1 bag sa per 1 kilo ng buto ng mais. Halos 6 ang ilalagay ko ngayon.
6 na bag ng pataba yung ilalagay ni sir para dito sa 5 kilo't kalahati niyang tanim na mais. Okay.
Nung nakaraan kasi, ang naikarga ko dito, 11 bag. Kaya lang, mababa kasi presyo ng pagkakabili ko kung galing lang ng gobyerno. Kaya ito, medyo mahal. Kaya siguro 6 lang.
6.
Yun na lang, tapos puro foliar na lang.
So, ibig nyo sabihin sir, hindi na kayo magpapataba ng pangalawa?
Hindi na.
Oh, yun. So, ayun, sabi ni sir, Hindi na raw niya balak magpataba ng pangalawa at puro foliar na lang daw yung gagamitin niya. Unlike nung nakaraan, nagpataba siya, no, ng 16-20 dun sa pangalawa niyang tanim. So tingnan natin mga kamag-anak pag umani ito kung ano yung magiging resulta ng gagawin ni sir ngayon na isang pataba lang siya. Tapos sa mga susunod ay puro foliar na lang yung gagamitin niya. So sige po. Thank you.
Ay, pa-shoutout pala, pa-shoutout.
Oo.
Pa-shoutout, sir, pa-shoutout. Shoutout!
<laughs>
Paano po mga kamag-anak, hanggang dito na lang po muna ulit. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa ating mga video, lalo na po sa mga bago nating followers. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga kamag-anak natin dyan, maraming maraming salamat po. Paalam!